Hello everyone! So, meron ako ngayon na gagawing experiment. So, yung anak ko kasi, mahirap pakainin ng vegetables. So, ang gagawin ko, ah, meron ako ditong items na nabili. Yan. Na mga chips na may gulay. So, hindi ko sasabihin sa kanya na, ah, gulay yung mga chips na to kasi mahilig siya sa chips. So, aalamin natin kung mapapakain natin siya ng gulay. So, ito, papakita ko muna sa inyo. Actually, dito ako nagpe-film sa baba, nandun siya sa taas para hindi niya marinig na gulay itong mga to. <laughs> So, ito, bali dalawa kasi to. Yung isa, nabili ko sa TikTok. Ayan siya, guys. So, matagal ko na gusto i-try to. Ah, ito yung parang mga, ah, fruits and vegetables. So, nakalagay dito, mix twelve kinds of fruits and veggies. So, et, ito yung so far na nabili ko, ah, na nakita ko na mura kasi kadalasan mahal yung mga ganito. So, ito, tatry natin. Ito ay dried mixed fruits and veggies. Ayan. Nabili ko siya sa TikTok. So, tatry natin. Tapos, nung pupunta kami ni husband sa S M, may nakita kami doon na kiosk. And naintriga kami kasi merong, eto, may nakita kami, kangkong chips. So, yan. So, ang dami niyang flavor actually. Tapos, nagulat ako, meron pa. Ang binili namin, sour cream. So, may nakita pa ako doon ng mga, ah, medyo na-weird ako, na-weirdan ako na flavor. May chocolate, may strawberry. <laughs> Basta yun, marami pa. May sweet corn. Basta, sabi nga niya, sabi nung nagbebenta doon, balik ako sa kanila pag nasarapan kami. So, <laughs> yun. So, yan. To try natin, guys. So, akyat tayo dun sa room kasi nandun yung anak ko. And ipapatry natin. Hi, Kalel! You want some chips?
Yeah.
You want to try this? Huh? You want to try? Huh? Why? Try natin. Ha? Open natin? Okay. So, pinapili natin siya kung anong gusto niyang unahin. So, gusto daw niya ito. So, ayan, i-open ko na. Bango. Ayan, ito yung laman niya, guys.
Oh.
So, halo-halo kasi ito. So, papiliin na lang natin siya kung ano. Oh, you want to try, Helen? What's that?
Watermelon.
Sarap.
Yummy.
Wow.
Wow! Ano ata yun? Ano nga ba yun? Kamote ata. <laughs>
Sweet potato.
Oo, sweet potato. Gusto ko yung ano, yung mga kakaibang ano talaga. Ang hirap palang pumili dito. Ito, ano kaya?
Parang lemon.
Hmm?
Ba yun, lime or something?
Green radish.
Green radish ba yun? Hindi ito.
How about this one? You want to try this one? Kalel. Kalel, try mo to. One. Hindi daw. Ay, hindi.
Di ba?
Try mo.
Ano?
Harap ka dito. Harap ka dito.
Look at the camera.
Sarap?
Sarap. Parang chips.
Ay, ito, ito. Ito, Kalel. Kalel. Try mo to.
Ang dami na siyang masyadong hawak.
Ay. Pinaamoy mo na eh. Dali.
Hindi, masarap yan. Parang chips nga yan eh.
Dali, try mo muna.
Dali.
Dali. It's crunchy.
Chips yan. It's a crunchy chip.
Dali.
Dali na.
Crunchy cheese. Bite lang, bite.
Kalel.
Bite.
Uy, Kalel.
One bite only. One bite. One bite.
It's crunchy.
Ay, hindi naman nakagat eh.
Bite.
Dito ka sa other side. Go, go, go.
Ayun o.
Go, go, go.
Kalel.
Dali, try mo na nga. Go!
Dali na.
Dali na, dali na. Try lang.
One bite lang. Small bite. Small bite.
One bite. One bite. Wow!
Ayun.
Sarap?
Ano?
Sarap?
Diba parang chips?
Masarap na? Sarap?
Kalel. Sarap, no?
Masarap?
Oo. Isa pa, bite pa.
One more.
Ah.
One more. One more.
Sarap pala eh.
Sarap ba? <laughs> Ah, dali, try mo to.
<laughs>
Try. Bite mo, bite.
Hmm, ganun.
One bite lang. One bite. Bite.
Parang chips, no? Wow, crunchy.
Wow!
<laughs>
Sarap! Do you know that's okra?
That's vegetables.
That's vegetable. No.
Sarap, no? Sarap ng vegetables.
Sarap, di ba? Sarap ng vegetables. No.
Ang lasa.
Can we try this? <laughs> Can we try, ma'am? <laughs> Ayaw na bitawan, guys.
Hmm. Sarap.
Mm.
Nandun pa rin yung pagiging slimy niya.
Masarap siya.
Kaya parang medyo slimy pa rin sa loob.
Mm-mm, sarap siya. Oo nga. Pag tumatagal, ano siya eh, crunchy siya. Tapos kapag tumagal na siya sa bibig mo, nagiging slimy na siya.
Nagiging slimy ulit.
Pero nagustuhan niya, oh, hindi niya na binitawan.
Hmm.
O, try naman natin ito.
Parang totoong okra talaga. Ha?
Ang sarap, no?
Nagiging slimy pa rin siya. Ang, ang akala ko parang drained na siya.
So, this one. This one is sour cream. Sour cream flavor. Try this one. Aamuyin mo. <laughs>
Parang ano yan.
Go, go, go na.
Parang ang tawag dito, yung fries. Parang fries.
It's like potato chip.
Uh, parang potato chips.
Oh, look.
You know, look. Ay, parang potato chips, oh. <laughs> Huwag mo papatong.
Ay, ay! Ah, kasi nga naman kumakain pa. Try nga natin.
Ano ba tayo?
Mm, sarap.
Ano?
Yeah. Um. <laughs>
Hmm? Parang chicken?
Ang sarap!
Parang chicken? Hmm.
Parang chicken.
Parang chicken.
<laughs> O, Kalen, na-try na ba?
Hindi nga, parang kumakain ng chicken.
Talaga?
Hmm. Alam mo yung ano, fried chicken, yung balat niya. Parang gano'n.
Parang chicken skin.
Hmm.
Oh, pero ang sarap nga niya, crunchy.
Yung pagka sour cream niya, hindi yung sobrang maasim na maasim pa. Sarap ah. Okay.
<laughs> Nagustuhan din eh, oh.
Baka kumakain ng chicken skin.
Yan na.
Sarap. Mmm.
Sarap. Sarap. Do you know that's vegetable?
Mm.
Kalel? Do you know that is vegetable?
Mm.
That's kangkong.
Sarap ng kangkong, no?
Sarap, di ba?
Sarap nito.
Sarap.
One more.
Okay? So, <laughs> that ends my vlog, guys.
<laughs>
Yeah.
So, thank you so much for watching and success! <laughs> Success!
Mm.
Come here. Napakain natin si Kalel ng vegetables. Good job!
All right.
Thanks for watching. Bye-bye!
Bye.